Hello, hello, hello. Hello, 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 assalamualaikum. Ramadan Mubarak. Ito na naman, aarangkada naman kami ngayong hapon kasama ang BARMM News Online at Balitang BARMM. Abangan po ninyo ang aming uh, mga samot-samot balita and interviews dahil aarangkada naman kami ngayong hapon hanggang gabi. Yan, si Baymira, ako, ito si Noor. Yan. Bakit nag-convoy ito? Saan ito galing? Mabahaba ng convoy nila. Bismillah. Tanong ko na ito. Hello, hello sa one million viewers. Tara na. Hello. Arangkada naman ang uh, mga media practitioner dahil kahit ramdam ko magtrabaho po tayo na dahil nga nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang magawa. So, hello, hello pa sa ating one million viewers. Shout out kay Michelle Cumbao. Ingat kayo, sabi ni Sheila Cumbao. Sheila Cumbao, sabi, sabi niya, ingat kayo. Okay, thank you, Michelle Cumbao.
Ingat daw sa biyahe, sabi ni Shelo. Yes, lagi kami nag-iingat ni Shelo Kumbao. Alam mo naman ngayon, sa kabila ng init ng araw, kailangan na natin rumonda at umarangkada. Tapos may lakad ito. Dahil wala pang mga events events. Sunday bukas. Saan tayo bukas, ano? Saan tayo bukas? May mga events ba dyan? Meron daw program sa S G A ngayon, si Michelle. May program sa, mayroon sa, sa S G A. Ewan ko anong program yun. Andun si Ted. Hindi sumama si Ted doon sa nag-invite sa kanya kasi andun siya sa S G A. Kasama niya ang kanyang mahal na asawa. <laughs> Mahal na asawa. Hello, hello kay Kuya Mi. Uh, Ani Maruhum. Kay Ani Maruhum. Dipatuan. Yan sa may, ano, yung may sangay, si, si Ani. Okay, thank you so much. Sabi niya, ingat sa biyahe, sabi ni Ani. Thank you so much, Ani. Yan sa Bugo. Bugo Island ka? Bugo Island. Okay. Thank you so much. Nakakarating pala tayo sa Bugo Island. Okay. Ingat kayo sa biyahe. Okay, okay. Okay. Lagi kami nag-iingat. Isali mo lang kami sa prayer ninyo na maging safe ang aming lakad dahil ang, ang lakad namin is uh, hindi alam kung kailan kami magtapos dahil siyempre, alam mo naman, magsusurvey tayo sa ating mga dapat puntahan. And of course, payong-payong ang gamit natin dahil wala pa tayong sasakyan.
Okay, kumusta kayo dyan sa bungad? Mabuhay lang, ani maruhong Dipatuan. Bakit iba nang apelyido mo, apelyido mo, Dipatuan na, di ba ang apelyido mo is uh, Dipatuan Aragasi? Bakit hindi mo yan? Ito ang sinasabi nila, biyahe Bangsamoro. <laughs> Why? Dahil kung saan-saan napapadpad dito sa rehiyon ng Bangsamoro Autonomous Region ng Mindanao. Abangan natin ang aming mga biyahe at sa iba pa nating mga kasamahang media practitioner dahil ay, uh, kahit saan sulok ng mundo pupuntahan namin, basta meron kami time and effort. Yan lang ang uh, puhunan, time and effort. When you speak about time and effort, kailangan may oras ka, meron kang pocket money na pang commute. Basta yun lang. And then, be ready to your ano tools. Ano, alam mo naman ang mga gamit natin sa media practitioner, yung mga tools natin na kailangan natin gamitin aside from ballpen and pencil and papel. Marami pa tayong tools na gagamitin na para lalo matagumpay ang ating lakad. Ano. Hello, hello kay Abu Nura. Thank you so much for watching, Miss Abu Nura. Uh, mamaya, mamaya lang. Oh. Naka-close yung gate nila? Oh, ma- malapit na dyan, oh. Kaya may pigtaluha, mga kabangsamoro. Apya puasa na blackout. Hindi na natin nalintana ang ating pagod at puyat dahil ganun talaga ang buhay. Wow, wow, ganda ng mga house dito. Wala pang tao. Sana isa dito ay meron ka dito mo kahit isa lang no? Bahay bakasyonan. <laughs> Bahay bakasyonan. Okay lang, at least dito lang sa Cotabato. Hindi naman ganun kalayo. Ay, naku, napakasarap ang simoy ng hangin at masarap din maligo ngayon pero hindi tayo pwede maligo. Ito lang ka na lang ba? May iftar po dito ah. Wow. Ah. Di ako ganun malini mag-iftar dito sa kapad. Hindi ako bukalya na siya akong sa kuwana. Masjid, kagatulan ka.
Ito na mga Kaya may ibig sabihin na buhay iftar na. Napagbukas ng puasa. May kada ka puasa na kana ito iftar. Ka mate. <laughs> Abi ka subagi. Maya maya pa iftar ko matatik pa iftar. Do ka makay sa iftar alas kwatro alas singko. Kuda rin to iftar ka buka. <laughs> Why, Ani, lagi kami nag-ingat. Thank you for watching. At saka kay Abu Nora. Mention ko yung nagawa sa atin ngayon kay Abu Nora. Hello sa'yo. Kay Ani Maroon di Batuan dyan sa Bongo. Kay, sino pa ba? Kay Shelo Kumbao, thank you for watching. Miss Dream Girl, thank you for watching. D X E U. Dito lang kayo sa D X E U. D X E O, hindi ka balas ka na. Hindi ako nagalmo sa kay Kilamocho. Patuloy kayo nakikinig sa D X E U. Tapos ang gabato ni ka na station. Well, oh, basta nito getting amali ko na ay sinulatan sa M N L F. Sulok ng pagmamasid. Di. Di nang gapupo sa nugot niya sa D X double I ito manugot sa sulok ng pagmamasid. Natama sa na-transfer sa ibang station na sulok ng pagmamasid. Nadaan programming. Pilalago-lago na andun. Nadaan nito sa programa at babalingan. Wait, talo ka sa nani. Hmm. Talo ka sa nani driver na. Sulok ng pagmamasid. Dito kami sa sulok ng kulang. Drive tayo guys kasi dito sa pinuntahan namin ay very very uh, unusual place. Hindi pwede dito yung taxi. Gabi na kami uwi guys. Mm. Kasi hindi lang isa ang pupuntahan namin. Kasi sinasabi niyang arangkada kami. Ha? <laughs> D X E U.
Sulok ng pagmamasid. Deck the world. Basta lang na pangula to, bismillah na. At dyan pagkan. Laong taman. Nga po sa pedal niyo start sa Lindap. Langon na pangulano ba na ng bismillah ino ka. Bismillah Big Temporary Barangay Hall. Ano yun ang barangay? Barangay One Barangay. Ha? Saan to no? Uh, guys, yan lang muna. I-off, i-off ko muna ito, okay? Dahil uh, da- darating na kami sa aming pupuntahan. Okay.